Bilis ni Madam! Nakakita na ba kayo ng Lady Rider na ganito kabilis magpatakbo mga bro? Oh, Madam! Yung nalaglag, buti walang tinamaan. Madam, di ka natatakot, ang bilis. <laughs> Ha? Ay, nanto ka pa? Yung sa akin, nangungurot sir eh.
Yo, what's up mga bro, Boss J here. Another ride na naman tayo. So dito ako ngayon mga bro sa Petron Southwoods dito sa SLEX. So napasama ako sa grupo ng mga CBR 600RR. Pero actually parang random na rin yung mga bike nila. So ito yung bike natin guys. Yan, CBR syempre. May kulay blue pa. Angas. Combination ng white, blue, and red. Ang ganda ng kulay, di ba? Ito naman, blue and white. Ito naman sa dulo, 1,000. 1,000 din. Yan. Ito, 600. Sa akin, black, 600 din. Ducati, GSX-R, 1,000. Tapos, ito meron din palang kulay white. Ito nga pala yung mga kasama natin sa ride. Sama ko kayo sa vlog, ah. <laughs> Bro, brother Jay.
Morning.
Yan, sila sir, si sir, sila ma'am, yan. Yan yung mga kasama natin, yan. Sila ma'am and sir. Go. Yan, nag-recruit sa atin. Yan si sir.
Welcome, welcome, welcome.
Yan, thank you, thank you. Punta kami ngayon sa Lipa, Batangas. Breakfast ride lang daw. So, tara, samahan niyo ako.
Ngayon lang ako nakasama sa grupo ng CBR. <laughs> Tagal kong di nakapag-ride ng maraming kasama. Kadalasan duo lang kami. Duo, trio, apat, lima. Ngayon, dami namin. Nakakatuwa, ang dami. Ang bibilis nila. <laughs> Mapalaban pala tayo rito. Bibilis na kasama natin.
Mga mama kasama natin, oh. <laughs> Ito si Eric, nag-recruit sa atin, si Eric. Ganda ng CBR niya, guys, tignan nyo. Blue and red, blue, red, white. Ang ganda ng combination. Tapos white, black. Ay, black din pala akin. Bilis ni Madam! Nakakita na ba kayo ng Lady Rider na ganito kabilis magpatakbo, mga bro? Oh, one hand pa si ma'am, oh. One hand po. Isang kamay pa, partido. Oh, di ba? Mamaw! <laughs> Ang jowa niya si sir. Mga mamaw pala to mga to. Akala ko mga chill ride lang. Pero mga mamaw pala. Woo! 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 Oh yeah! Woo! Stop your bike. Oh, madam! Ilaglag, bro. Mga kita. Hindi ba nakukunin, bro? Hindi ba nakukunin? Basag na ba? Ah, wala na. Sige, tara. Sayang naman, hindi mo na lock. Ito yung masarap sa ride eh, lalo pag umaga. Yung pasikat pa lang yung araw. Medyo traffic nga lang ngayon, medyo maraming sasakyan. Kahit Sunday, ang daming sasakyan pala. Woo! Woo! Sana oh, may OBR. Daming lubak. Woo! Kay Sir 1,000 ata dala ni Sir eh. Ay hindi, ano ata to? GSX-R 1000. Kala ko CBR.
Sobrang ganda! Grabe! Woo! Parang ubos yung gas ko sa biyahe na yun ah. Walwal kong walwal eh. <laughs> Madam, di ka natatakot? Ang bilis. <laughs> Ha? Ay, nantok ka pa? Yung sa akin nangungurot sir eh. Busa, inaantok pa. <laughs> Sana all. <laughs> Akala ko kasama ko yung mga nasa harapan. Ibang grupo pala yun. Doon ba? Alright, dito na tayo. Alright, alright. Ang ganda ng CBR ni sir oh. Ang ganda. Saan ako magpa-park? Ito na lang.
Dito tayo sa Mini Garahe Cafe dito to sa Lipa, Batangas. Ito yung loob niya guys, makita mo na yung concept talaga. Bike na bike yung concept. Tingnan nyo, ang cute ng mga bike rito. Honda Mini Trail. Meron silang Honda 50R, wow, 50cc. Ang liit guys, tingnan nyo. Ang liit lang. Ito yung mga bike nila. Pa isa. Stig, Honda rin, oh. 50J. Ah, meron pang taas? Meron pa dyan, bro? Meron pa palang stairs. Meron palang bar dito sa taas. F, no? Honda CRF. Honda Gorilla. Pwede rin lumabas. Lalabas ka. Wow, ang ganda rito guys. Grabe. Kung naghahanap kayo ng pwede nyo puntahan pa mag-ride, kaya punta kayo rito guys. Bye-bye!